Ang pagkamatay ni Bolonelov. Pag-usapan natin yan mga idol.
Bring me out, come and find me in the dark now. Every day by myself, I'm breaking down.
At ngayong araw nga mga Lodi, e tatalakayin natin ang maaring maging sanhi ng pagkamatay ni Mommy Boy sa serye ng Hunter x Hunter. Pero bago ko umpisahan, e lilinawin ko lang na ito ay isang teorya pa lamang. At ngayon nga ay umpisahan na natin ang talakayan. At alam naman nating lahat na sa mga nagdaang kabanata, e itong si Mommy Boy, e nakita na ang salamangkero, at ngayon e plano niya na itong sundan at buntutan. E talaga naman mga idol, sa hakbang ni Bolonelov na yan, e mukhang dyan magdedelikado ang kanyang buhay. Dahil ang pagsunod kay Hisoka, e isang napakadelikadong hakbang, kung saan nilalagay mo ang iyong buhay sa kapahamakan. Dahil ang Joker, e napakadelikadong nilalang, at pag nahuli ka niyan sa pagsunod mo, e talagang tatapusin ka niya ng walang pakundangan. Kaya itong si Bolonelov, e kailangan mag-ingat sa kanyang pag-spy kay Hisoka. Dahil once na malaman niyan na may sumusunod pala sa kanya, e tiyak na dadanak ang dugo, at merong mamamatay. Tapos makita niya pa na si Mommy Boy pala ang sumusunod sa kanya. E tiyak na lalo siyang matatakam na pumaslang. Dahil ang kanyang misyon nga ngayon, e ubusin ang lahat ng spider. At isa pa mga idol, e malakas talaga ang pakiramdam ni Hisoka. Kaya kung magpapatuloy si Bolonelov sa kanyang plano, e maaring mapansin talaga siya ng salamangkero. At sa aking theory talaga mga idol, e dito na sa Succession War Arc magtatapos ang buhay ni Mommy Boy. Dahil once mahuli siya ni Hisoka, e tiyak na dead ball siya in the moment. Dahil impossible siyang manalo sa salamangkero. At sa kanyang bibig na mismo yan nanggaling, na wala nga daw siyang pag-asang manalo kay Hisoka, kaya gusto niya sanang sumama na lang kay Chrollo. Para may protection ang kanyang buhay kung sakaling masalubong niya ang Joker. Dahil katabi niya si Chrollo kung sakasakali. Kaso nga lang hindi ganun ang nangyari, dahil ang kanilang pinuno, e gusto ring mag-isang kumilos sa paglalakbay sa barko.
Kaya si Bolonelov e inutusan niya na lang, na magpanggap na Hisoka, at magpakita sa mga mafia. Kaya dahil dyan, e nasa danger situation talaga si Mommy Boy. At sa aking pananaw talaga mga idol, e sa pagsunod niya sa Joker, e mahuhuli talaga siya niyan kalaunan. Kaya maaring siya ang susunod na mamatay, sa mga galamay ng Spider. At kung kayo nga rin ay may opinion about dyan, e comment nyo na lang yan sa ating comment section, para malaman din namin ang inyong mga opinion. At bago nga tayo magtapos mga Lodi, e sana ay huwag niyong kakalimutan mag-like, dahil napakalaking tulong niyan para sa ating channel. At kung may bago naman dyan, e sana ay huwag niyong kakalimutan mag-subscribe, and click the bell icon para hindi ka nahuhuli sa mga latest uploads natin. Maraming salamat po.